Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng buwan ng Oktubre at matatanggap nyo na naman ang libre at walang bayad na weekly horoscope. Siyempre pa, tulad ng dati, two in one. Nabasa nyo na at natuklasan ang inyong kapalaran ngayong ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre. Ay maaari nyo pang basahin ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At bilang patikim, kung wala pa kayong sipi ng nasabing mga aklat, ay pinagkakaloob natin sa description o sa ilalim ng YouTube video na ito ang serialized novel na pinamagatang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Ito'y pakikipagsapalaran ng isang binatilyo na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya't hinalugog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat. At sa loob ng baol, habang wala ang matanda na iniingatan ng kanyang tatang na si Sabater, na pinagbabawalan siyang buksan ang nasabing baol, ay binuksan niya pa rin. At doon niya natuklasan ang iba't ibang lihim at paraan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At sa kasalukuyan ay nasa ika sixty-seven labas na tayo ng sikreto na okultismo at mistisismo. Kung hindi nyo nabasa ang mga nakaraang serialized novel ng Sikreto na Okultismo at Mistisismo ay balikan nyo lang ang mga dati ng weekly horoscope na inilalabas sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang mabasa nyo sa ilalim ng mga nakaraang weekly horoscope o sa description. Ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, hanggang makarating kayo sa ika sixty-seven labas na. Anim na pitong labas na ng serialized novel ng Sikreto na Okultismo at Mistisismo na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. At ngayon ay matutunghayan nyo na ang inyong magiging kapalaran sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre sa larangan ng sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, family, travel, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre. Kaya nood na! Weekly Horoscope, October twelve to eighteen, twenty twenty-five. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Takot sa'yo ang mga nakakabangga mo dahil hindi ka nila kaya. Kaya naman, sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, ang ibang mga ngahas na kontrahin ka ay ganun din ang aabutin. Laging sila ay talo at ikaw ang lalabas na laging panalo. Bukod kasi sa swerte at magagandang kapalarang lagi nang pumapatnubay sa iyo, ikaw din ay sadyang pinagkalooban ng langit ng bendisyon na ang mga panalo at mga pagwawagi ay laging mapapa sa iyo.
Kung kakalakalin mo ito at gagamitin sa pagkakaperahan, ang mga pagwawagi at ang mga panalong ito sa pangmaterial na mga bagay ang siguradong magpapayaman sa iyo ng husto. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero six, nineteen, twenty-four, thirty-three, forty-one, at forty-five. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Iniisip mo na ang mahahalaga at ang kailangang-kailangan sa buhay na ito ay ang mga bagay na may kaugnayan sa material. Pero may isang mas mahalaga kaysa sa salapi na hindi kayang bayaran ng pera. Ito ay ang isang buo, sama-sama at nagmamahalang pamilya. Ngunit dahil mabait ka kasi at matulungin, sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, hanggang sa nalalapit na pagdating ng panahon ng Kapaskuhan, ang iniisip mo at ang iba pa ay kapwa ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapapasa iyo at mararanasan mo ang maraming maraming pera at ang isang buo, masaya at nagmamahalang pamilya. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero four, thirteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-one, at forty-three. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, may ilan sa mga mahalagang tao sa buhay mo ang kokontra sa iyong diskarte at mga pagpapasya.
Ngunit hindi ka dapat sumunod sa kanila. Ang mas dapat ay magpatuloy ka lang ng magpatuloy sa sarili mong diskarte, sa sarili mong kursunada at sa sarili mong paraan. Dahil tiyak na tiyak, walang kasablay-sablay ang mga pagpapasya at ang mga diskarte mong ito ay patungo sa malalaking swerte at magagandang kapalaran na may kaugnayan sa pinansyal, sa material na mga bagay at sa bulto-bulto at malalaking halaga ng salapi na magsisimula ng mangyari ngayon, na tuluyan at ganap na magkakatotoo. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-seven, thirty-two, forty-two, at forty-five. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, tunay ngang ngayon pa lang ay nagsisimula ng maging kulay berde ang iyong kapalaran. Ang ibig sabihin ng green o ng kulay berde ay malalaking halaga ng salapi na magmumula sa ibang bansa at maging sa ating bansa ang sunod-sunod at walang tigil na darating sa iyo. Oo, darating na sa iyong mga kamay ang maraming maraming pera na ang dapat imbis na gastusin mo ng gastusin ng walang habas at walang pakundangan. Ang dapat mong gawin ay ipunin mo ito ng ipunin upang magsimula na ring umalwan ang iyong buhay hanggang sa tuluyan ka na ring yumaman. Bukod sa kulay na green, mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero three, fifteen, twenty-two, twenty-six, thirty-seven, at forty-two. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto.
Sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, makisakay ka sa agos ng buhay ngayon. Isa-isang tabi mo muna ang mga personal mong isipin at mga problema. Kung saan piling mo ay lulutang ang iyong kakaibang kagandahan, doon ka magpunta. Oo, sa mga kasiyahan, makibahagi ka. Tandaan mong ang taong maganda at masiyahin ang siyang inaasintang dapuan ng swerte at magagandang kapalaran, lalo na sa nalalapit na panahong ito ng Kapaskuhan. Ibig sabihin, patuloy ka lang magpaganda at masaya-sayahan. Umismile at laging pleasant ang pagmumukha at pakiramdam. Makikita mo, bubuhos ang iba't ibang uri ng swerte at magagandang kapalaran sa iyong buhay na magsisimula na ngayon. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero eighteen, twenty-two, thirty-four, thirty-nine, forty-one at forty-three. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Nakatutuwang isipin sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, tunay ngang nasa mataas na level ngayon ang pagiging sobrang positibo mo. Kung ano man ang iyong isipin at hilingin, tiyak na magkakatotoo. Humiling ka ng langit at ibibigay sa iyo. Humiling ka ng pag-ibig at ibibigay sa iyo. Humiling ka ng malulutong at makapal na halaga ng salapi at ibibigay sa iyo. Ano pa ang ginagawa mo? Humiling ka na ngayon at ito ay paniguradong ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang metallic blue. Maswerteng numero seven, ten, thirteen, twenty-five, thirty-nine, at thirty-four.
Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Walang nakaalam. Maganda ka kasi. Kaya simula ngayon, sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, patuloy at lalo pang pinapaganda ng langit ang kapalaran mo. Hayaan mo lang na dumating na tila pinapanood mo lang sa screen ng malaking T V sa dingding ang mga pangyayari, nangyayari at mga mangyayari pa sa iyong harapan. Makikita mo sa dakong huli, ang lahat ng ito ay papabor sa iyo. Oo, papabor sa iyo mula sa aspetong pangkarera, panglipunan, pangdamdamin, pampamilya, pakikipagrelasyon, bulto-bultong halaga ng salapi ang darating, at pati na rin sa sex at pag-ibig. Ang lahat ng ito ay malalasahan mo at walang duda na papabor sa iyo ng husto. At sa huli, ang tunay na galak at kaligayahan ng buhay ay pipitasin mo at maglalaway ka sa sarap na matitikman mo. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero six, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-six, at forty-three. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, inuutosan ka ng langit na ang dapat ay hindi ka dapat magbabago-bago ng isip. Kung ano ang nasabi mo na, huwag mong babaguhin pa. Kinikilala ka at hinahangaan sa pagkakaroon ng paninindigan. At habang naninindigan ka, patuloy na darating sa iyo ang iba't ibang uri ng swerte at magagandang kapalaran, lalong-lalo na ang magagandang kapalarang may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero two, seventeen, twenty-three, twenty-eight, thirty-four, at forty-one. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, inuutusan ka ng langit at inaayudahan na tama ang iyong pasya, na tulungan mo ang isa sa iyong kapamilya. Tutulungan ka rin niya sa mga araw na ikaw ay gipit at may mabigat na problema. Tandaan mo, ang pamilyang nagtutulungan ay laging pagpapalain ng langit at hindi na magtatagal. Bubuhos din ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran. Hindi lang sa inyong pamilya, kundi maraming maraming swerte ang sunod-sunod na darating sa iyo mismo. Aapaw, siksik at liglig ang mga biyayang ikaw mismo ang makakatanggap. At ang karamihan sa magagandang kapalarang ito na paparating na ay may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi at sa bulto-bulto at literal na maraming marami talagang pera. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero seven, thirteen, fifteen, twenty-two, twenty-six, at forty-three. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Walang dahilan kung bakit hindi ka yayaman. Dahil sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay, lagi ka pa ring paulit-ulit na pagpapalain at bibigyan ng maraming tulong at maraming swerte ng langit na may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay. Kaya tulad ng nasabi na, sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, parang manlalakbay na nakasakay sa tumatakbong kabayo ang iyong tadhana.
patungo sa iisang tiyak na direksyon. Ang direksyong ito ay ang Royal Road to Riches and Happiness. Mapalad na kulay ang ochre yellow. Maswerteng numero three, twelve, nineteen, twenty-seven, thirty-nine, at forty-two. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Napansin mo ba sa araw na ito kung sino ang hindi mo gusto sa kanila pa nagmumula ang iyong mga swerte? Ganon din sa inaakala mong pangit na pangyayari ay may mas malalaking swerte at magagandang kapalaran kang makukuha. Basta huwag ka lang maging mareklamo at iwasan mo ring mag-isip ng mga negatibong bagay. Dasal ang dagdag at panalangin ang dapat na gawin mo. Makikita mo kapag lagi kang madasalin at nananalangin. Sa linggong ito, aayon din ang langit sa lahat ng iyong mga pangarap, sa lahat ng iyong mga gusto at mga adhikain sa buhay. Gaano man ito kaimposible. Oo, ang lahat ng ito ay bibigyang katuparan ng langit. At isa-isang mangyayari sa mismong harapan mo. Higit lalo, ang mga bagay na may kaugnayan sa material at sa malalaking halaga at sa makakapal at malulutong na salapi ang agad-agad at biglang mahawakan at darating sa iyo. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero two, ten, twenty-five, thirty-five, forty, at forty-six. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso.
Lahat ng batis sa ilog ang uwi. Lahat ng ilog sa dagat patungo. Huwag kang mag-alala. Lahat ng iyong pagkilos ay mauwi sa katuparan ng iyong mga pangarap at ambisyon sa buhay. Kaya nga sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Oktubre, mentras marami ang pagkilos, marami ring swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay ang uuho at pupuno sa dagat ng iyong kabangyaman. Ito ang mensahe at pangako ng iyong kapalaran na wala nang bawian, na tiyak na mangyayari at isa-isa nang matutupad ngayon. Mapalad na kulay ang mint green. Maswerteng numero two, ten, twenty-five, thirty-five, thirty-seven, at forty-four. Maraming maraming salamat sa nanood ng Weekly Horoscope. At siyempre pa, huwag niyong kakalimutang pindutin ang subscription button at ang notification bell o notification button. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang masubaybayan nyo ang iba pang YouTube video na ina-upload. At ngayon nga nga, dating ng October ay inumpisa na natin ang Prediction twenty twenty-six. At tinalakay natin ang pitong pinakamaswerteng zodiac sign sa taong twenty twenty-six. Kaya panoorin nyo ang nasabing YouTube video upang malaman nyo na kayo ay kabilang sa pitong napakaswerteng zodiac sign na papasok na taong twenty twenty-six na siya ring year of the fire horse o ang nagliliyab na kabayo. At hindi lang ang pitong pinakamaswerteng zodiac sign ang tatalakay natin sa prediksyon twenty twenty-six. Iisa-isahin natin ang bawat kapalaran ng labing dalawang zodiac sign. At pagkatapos ay lilipat tayo sa pinakamaswerteng animal sign sa taong twenty twenty-six na base naman sa Chinese astrology. Tuloy-tuloy ang ating prediksyon twenty twenty-six, kaya mag-subscribe, At pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. Muli, maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.